Yo, what's up mga idol? It's your boy King Jen. So yun na nga no, kakatapos lang ng laban ng Los Angeles Lakers kontra Utah Jazz. Para sa mga di nakapanood, nakuha po ng Lake Show ang panalo laban sa mismong home court ng Utah. Pero isang close game po to mga idol, <laughs> walang iya. Muntikan pa talaga matalo yung Los Angeles Lakers no, kung hindi lang nagkamali itong si Coach Will Hardy. Para sa mga di nakakaalam, tumawag kasi siya ng timeout na kung saan uh, pagkatapos niyang tumawag ng timeout ay eh, nakagawa po ng basket si Collin Sexton. Kaya ang nangyari, not counted po. At ayun nga, nakuha ng Lake Show ang panalo sa score na one oh five to one oh four. <laughs> Walang yan yan. Muntikan pa talagang matalo yung Lakers mga idol laban sa Utah Jazz. Alam ko, hindi, nang gano, hindi naman ganun kalakasang team tong Utah, pero makikita mo talaga na gusto rin nilang manalo laban sa kupunan ng Los Angeles Lakers. Pero yun mga idol, sa huli, nakuha ng L A Lakers ang panalo. Bago tumatapos ng video natin, gusto ko lang ulit magpasalamat kay Coach Will Hardy. Walang iya, kung hindi dahil sa'yo, idol, baka natalo pa yung Lakers. Malamang sa malamang, maraming kinabahan dyan mga idol sa laban ng Lakers kontra Utah Jazz, no? Kung kinabahan ka, magkomento ka lang dyan. Walang iya, huwag ka mag-alala. Pare-parehas tayo, mga tagahanga ng Los Angeles Lakers at mga LeBron fans. So yun lang mga idol, kita-kits tayo sa video mamaya. Maraming maraming salamat po sa solid na suporta. It's your boy King Jen. I'm out. Bye-bye.